Para sa inyo, ang ganda ay pambihira. Pero para sa akin, ang ganda, lalo na kung sobrang-sobra, ay simula ng malaking problema o mas malala pa, simula ng katapusan. Ako si Jimmy. Hindi ako matapang, hindi rin ako duwag. Pero may kwento ako tungkol sa isang ganda na hindi niyo gugustuhing makita, lalo na sa isang lugar na tahimik, luma, at parang hinintuan na ng panahon. Nagsimula ang lahat noong nagbakasyon kami ni Toti sa probinsya ng lola niya sa Bicol. Hindi ito yung sikat na probinsya na may magandang beach, kundi yung nasa paanan ng bundok, halos wala ng tao, at ang kuryente ay parang humihingi pa ng paumanhin bago magpakita. Noon una, masaya. Presko ang hangin, ang daming pwedeng kainin, at wala kaming ginawa kundi maglaro ng baraha at uminom ng kape. Pero may isang lugar doon na laging pinagbabawala ng lumang gubat sa likod ng sementeryo, malapit sa isang napakalaking bato na tinatawag nilang Bato ni Nena. Isang gabi, habang nag-iinuman kami ni Toti sa labas, tumingin siya sa direksyon ng gubat. "Uy Jimmy," bulong niya, pero hindi yun yung bulong na pangsekreto, eh, yung bulong na mayabang. "Nabalitaan mo na ba ang kwento ni Nena?" Alam ko na ang kwento, lahat ng bata doon alam, pero hindi pinag-uusapan ng matatanda. Si Nena raw ang pinakamagandang babae na nabuhay sa bayan nila. Pero nawala raw siya o baka kinuha sa gubat na yon. At ang sabi-sabi, kapag daw may binata na matitigan siya ng matagal, sa gabi, sa gitna ng buwan, dadalhin daw siya. Baka nakita raw, sabi ni Toti, sinundan ng tawa. Pero alam mo ba ang sabi, kapag nakita mo raw siya, para siyang liwanag na hindi mo kayang itanggi. Hindi raw siya yung klase ng multo na nakakatakot, siya raw yung klase na hahanapin mo. Hindi ako kumibo. Hindi ako naniniwala sa multo, pero may kaba ako sa sinabi niya. Ang ganda na hahanapin mo, ibig sabihin, mas malakas ang hatak niya kaysa sa takot mo. "Alam mo, Jimmy," tumayo si Toti, hinawakan ang bote ng gin. "Sa dami ng kwento, sigurado akong meron talagang nagtatago dyan. At kung gaano kaganda yung babae, gusto kong malaman kung totoo." Hinila ko ang braso niya. "Wag na, Toti, sabi ni Lola, bawal lapitan yung gubat na yan. Nakakakilabot na nga, dadagdagan mo pa." Tumingin siya sa akin, may ngiti ng hamon sa labi. "Duwag ka ba, pare? Tara, silipin lang natin. Sa gilid lang, hindi tayo papasok. Tignan lang natin kung makakakita tayo ng ganda na di kayang kalabanin ng takot natin." Ang ganda, ang laging sentro ng kwento. Hindi ang takot, hindi ang demonyo, kundi ang ganda. At sa gabing yon, dahil sa hamon ni Toti, nagsimula kaming lumapit sa isang lihim na hindi dapat hinahanap.
Iyon ang simula ng lahat ng gulo. At kung alam ko lang kung gaano katindi ang kasunod, sana hinayaan ko na lang si Toti na mag-isa. Hindi kami nakatulog ni Toti. Sa huli, pumayag akong samahan siya. Pero hindi dahil sa gusto kong makakita ng multo, kundi dahil sa ayokong pabayaan siya na mag-isa. Sa pagkakataong yon, mas malaki pa ang takot ko na may mangyari sa kaibigan ko kaysa sa takot ko sa kwento. 2:00 na ng madaling araw. Tanging ang tunog lang ng kuliglig at ang malakas na pagtibok ng puso ko ang naririnig. Dahan-dahan kaming naglakad papunta sa gilid ng gubat, doon sa parte kung saan may bakod na kawayan pero may malaking butas na. "Dahan-dahan lang pare," bulong ko kay Toti, hinigpitan ang hawak sa flashlight. Ang liwanag nito ay tila lumalabas lang para takutin lalo ang dilim, hindi para itaboy ito. "Relax, Jimmy, kung may multo man dyan, hindi yan tatakbo. Baka pa nga yan ang lalapit," pabulong na ganti ni Toti, pero ramdam ko rin ang kaba sa boses niya. Hindi siya kasing yabang ng pinapakita niya. Nakarating kami sa bakod. Nagtago kami sa likod ng malaking puno ng mangga, mga 10 metro lang ang layo mula sa butas na papunta sa gubat. Sa loob, puro dilim at mga hugis lang ng mga puno ang nakikita. Amoy lupa, amoy lumot, at amoy luma. "Wala naman," sabi ko, may pag-asa sa boses na sana nga ay wala na kaming makita at makakabalik na kami sa bahay. Pero biglang nanahimik ang kuliglig. Parang may nagbigay ng senyales na tumahimik silang lahat. Ang hangin, na kanina'y malamig, ay biglang bumigat, parang may pumuno sa paligid namin ng hangin na matigas at mabigat. Naramdaman ko ang paghigpit ng hawak ni Toti sa braso ko. "Jimmy, tignan mo yon!" Sinundan ko ang turo ng daliri niya papunta sa pinakagitna ng butas. Sa loob ng gubat, mga 5 metro mula sa bakod, sa ilalim ng isang matandang puno, may liwanag. Hindi ito liwanag ng apoy o ilaw ng flashlight, kundi liwanag na parang sinag ng buwan na nahulog sa lupa, at sa gitna ng liwanag na yon, may babae. Hindi ko na kailangang tanungin kung sino siya. Alam na alam ko. Si Nena, ang dalaga na napakaganda. Hindi siya nakakatakot. Walang duguan, walang putol na damit, walang nakalabas na mata. Nakaupo siya sa isang ugat ng puno, nakasuot ng simpleng puting damit at nakayuko. Ang buhok niya ay mahaba, itim na itim, at parang umaagos na tubig sa kislap ng liwanag. Naramdaman ko na parang tumigil ang paghinga ko. Ang kaba ko ay napalitan ng isang kakaibang pagkamangha. Hindi ito ang ganda na nakikita mo sa TV o sa magazine. Ito ay ganda na hindi pang mundo, parang sining na nabuhay, perpekto, walang kahit anong pagkakamali. "Sabi ko sa'yo pare," bulong ni Toti, ang boses niya ay parang hinihimas ng hangin, sobrang hina. Hindi ba't napakaganda?"
Hindi ako makapagsalita, ang tanging naisip ko lang, gusto kong lumapit, hindi para hawakan siya o kausapin. Gusto ko lang makita kung paano gumagalaw ang liwanag sa mukha niya. Parang may puwersa na humihila sa akin, hindi sa pag-ibig, kundi sa isang uri ng perpektong obra maestra. Biglang, dahan-dahan, itinaas niya ang ulo niya. At nagtama ang tingin namin. Hindi ko makita ng buo ang mukha niya dahil sa liwanag, pero ang alam ko, nakatingin siya mismo sa amin. Ang mga mata niya, parang dalawang itim na lawa na umaakit sa iyo. Wala siyang nangiti, wala siyang lungkot, walang emosyon, walang buhay. Pero ang ganda niya, nag-iisa, oh, walang katulad, mali. May katulad. Biglang pumasok sa isip ko ang isang detalye sa kwento ni Mang Tonyo, ang matandang kwentista ng bayan. Sabi niya, ang ganda ni Nena, kakaiba, walang mahanap na depekto, pero yun ang nakakatakot, walang depekto. Naramdaman ko ang kamay ni Toti na kumalas sa akin. At bago ko pa siya napigilan, dahan-dahan siyang lumabas sa likod ng puno. "Toti, anong ginagawa mo?" Bulong ko, pero wala na siyang pakialam. Parang naglalakad siya sa tubig, hindi sa lupa. Nakatingin lang siya sa dalaga at ang tingin niya ay parang wala na sa mundo. Parang may tali na nakakabit sa mata niya at sa dalaga at ang tali na yun ang humihila sa kanya. "Napakaganda!" Narinig kong bulong niya pero hindi na bulong. Parang usok lang na lumabas sa bibig niya. "Bumalik ka rito, Toti!" Pumikit ako at pilit kong inalis ang tingin ko sa dalaga. Alam kong kapag tinitigan ko pa siya, susunod ako kay Toti. Nasa gilid na si Toti ng butas, handa nang tumawid. Ang babae naman, nanatiling nakatitig sa kanya, hindi gumagalaw, parang rebulto na gawa sa liwanag. Pero may nakita akong hindi ko makalimutan. Sa paanan niya, hindi niya kailangan ng sapatos, pero sa dami ng ugat at tuyong dahon, dapat ay may tunog ang pag-upo niya, ang paghinga niya, o ang paggapang ng mga insekto sa paligid niya. Wala, walang kahit anong tunog. Tahimik, sobrang tahimik na nakakabingi. Parang sinipsip ng babae ang lahat ng tunog sa paligid. At doon, nagsimulang magbago ang liwanag. Hindi na sinag ng buwan, parang kislap ng kuryente na mahina. At sa ilalim ng puting damit niya, biglang may nakita akong kakaiba. Hindi niya paa, parang ugat ng puno, mahaba, maputi, at parang nakakabit na sa lupa. Pero ang ganda niya, paano magkakaroon ng ugat ang napakagandang babae? Hinila ko ng malakas si Toti pabalik. Sa sobrang lakas ng takot ko, hindi ko na inisip ang sakit. "Aray! Ano ba, Jimmy?" Galit na boses ni Toti, pero pagtingin niya sa akin, wala siyang galit. May galit siya sa akin dahil pinigilan ko siya, pero puno ng pagkadismaya. "Wala kang nakita, Toti. Ugat. Tingnan mo, hindi siya tao."
Sabi ko, hinihingal, hindi dahil sa takbo, kundi dahil sa matinding pagkatakot. Biglang nawala ang liwanag, parang pinatay ang isang ilaw sa isang iglap. Dilim ulit. Ang kuliglig, biglang bumalik, parang natapos ang isang pelikula at bumalik sa normal ang lahat. Pagbalik namin sa bahay, hindi na nag-usap si Toti at ako. Si Toti, nakaupo lang sa kama, tahimik. Hindi siya natatakot kundi parang may nawala sa kanya, parang may hinahanap siya. "Pare, ang ganda," bulong niya habang nakatitig lang sa dingding. Hindi siya pwedeng maging multo, hindi siya pwedeng maging masama. Hindi siya tao, Toti, hindi mo nakita yung paa niya, ugat, ugat na nakakabit sa lupa, multo yun, o mas malala pa sa multo. Hindi, hindi yun ugat. Baka damit lang niya, baka natutulog lang siya, at tayo, nanggulo lang tayo. Doon ko nakita ang pagbabago kay Toti. Hindi na siya yung mayabang at malakas na Toti, para siyang baliw na umiibig. At ang pag-ibig niya, hindi para sa tao, kundi para sa isang imahe, sa isang ganda na walang kaluluwa. "Jimmy," tumingin siya sa akin, walang kislap ang mata. "Babalikan ko siya. Kailangan kong malaman kung sino siya. Kailangan kong malaman kung bakit siya ganoon kaganda." Sa loob ng 3 araw, nagbago ang buhay namin. Si Toti hindi na kumakain, hindi na lumalabas. Tanging ang pagtingin lang sa malayo, sa direksyon ng gubat, ang ginagawa niya. Parang may magnet na humihila sa kaluluwa niya. Pumunta ako kay Mang Tonyo, ang matanda na nagbabantay sa sementeryo, at ang alam lahat ng kwento. Mang Tonyo, si Nena. Nakita namin siya at si Toti, parang nabaliw na. Umiling lang si Mang Tonyo, hindi na nagulat. "Hindi multo si Nena, iho. Hindi rin siya tao. Siya ay lihim. At ang lihim na yun, ipinanganak sa ganda pero lumaki sa kalungkutan. At ang kalungkutan niya nangangailangan ng kasama." Nanginig ang tuhod ko. "Anong kailangan niya, Mang Tonyo?" "Ang kailangan niya, kaluluwa. Ang ganda niya, iho, ay patibong. Hindi siya multo na nananakot, siya ay gutom. At kapag tinitigan mo siya ng matagal, ang ganda niya ang hihila sa kaluluwa mo at ang katawan mo maiiwan dyan parang kabibe na wala ng laman. Ang ganda niya, gani ang kanyang sumpa." Doon ko naintindihan, hindi natakot ang naramdaman ko, kundi matinding awa, lalo na para kay Toti. Ang kaibigan ko, hinila ng isang ganda na hindi pang tao at ngayon ang kaluluwa niya ay nasa bingit na ng pagkawala. Kailangan kong gawin ang isang bagay. Kailangan kong iligtas si Toti bago pa maging huli ang lahat. Ang desisyon ko ay matigas. Aalis kami. Sa oras na makita ni Toti ang huling sinag ng araw, aalis kami, kahit pahilahin ko siya ng sapilitan. Ayoko nang maghintay pa sa susunod na gabi. Pero parang alam ni Toti ang plano ko. Bandang alas 6 ng hapon habang nag-iimpake ako, wala siya. Tiningnan ko ang kwarto, ang sala, ang kusina, wala. Naiwan lang isang Ang isang maliit na sulat sa kama niya. Sulat na isinulat niya sa papel ng sigarilyo. "Jimmy, salamat sa lahat, pero kailangan ko siyang balikan. Hindi ako pwedeng mabuhay nang hindi ko alam kung bakit siya ganun kaganda. Hindi ako mapayapa. Kailangan kong tignan ulit ang mata niya. Hindi siya masama, pare. Ako ang sasama sa kanya. Huwag mo na akong hanapin." Halos himatayin ako sa galit at takot. Tumakbo ako palabas. Papunta sa gubat. Alam kong tumawid na siya. Alam kong nakapasok na siya. Hindi na ako nag-isip pa. Sumugod ako sa butas ng bakod. Pagpasok ko sa gubat, wala akong makita. Hindi pa gabi, pero madilim na. Ang mga puno ay sobrang lalaki at ang mga dahon ay sobrang kapal. "Toti! Toti, nasaan ka?" Sigaw ko, pero ang tanging ganti lang ay ang eko ng sarili kong boses. Naglakad ako ng naglakad, tinatawag ang pangalan niya. Maya-maya, nakarinig ako ng mahinang kanta. Hindi ito kanta na masaya, hindi rin malungkot. Ito ay kanta na parang yakap na hindi mo pwedeng tanggihan. Kanta na parang matagal mo nang hinahanap. Sinundan ko ang kanta. Parang may liwanag ulit sa unahan, pero hindi kasing lakas noong unang beses. Nakarating ako sa isang clearing. Ang lugar ay napapalibutan ng malalaking bato at sa gitna, naroon ang malaking bato ni Nena. Sa tabi ng bato, nakaupo ulit si Nena, pero ngayon hindi siya nag-iisa. Nakatayo si Toti sa harap niya, nakatalikod sa akin. Ang damit niya ay basa ng hamog at ang ulo niya ay nakayuko, parang nagpapasalamat. "Toti," sigaw ko, hindi na bulong. Nagulat si Nena, hindi siya gumalaw, pero ang ulo niya ay dahan-dahang gumalaw papunta sa akin. At sa pagkakataong ito, walang liwanag na tumatakip sa mukha niya. Kitang-kita ko, <laughs> siya nga, napakaganda, walang masabi, pero may mali. Parang hindi siya humihinga. Ang balat niya parang porselana, hindi parang balat ng tao. Ang kanyang labi, napakapula, pero walang buhay. At ang kanyang mga mata, ito ang aking babala sa inyo. Kung sakaling makakita kayo ng isang bagay na sobrang perpekto, sobrang ganda, na tila hindi na sa mundong ito, tumakbo kayo. Huwag kayong magtaka kung bakit. Huwag ninyong hanapin ang dahilan ng ganda na yun. Dahil ang ganda kapag sobra ay nagtatago ng isang bagay na mas malaki pa sa takot. Tinitigan ko si Nena. Ang ganda niya ay parang droga. Gusto kong kalimutan ang lahat ng takot ko at hayaan na lang siyang kunin ang gusto niya. Parang sinasabi ng utak ko, "Okay lang Jimmy, hayaan mo na, wala nang sakit, wala nang problema." Pero bigla akong naalala kay Mang Tonyo. Ang sumpa niya, ang kaluluwa na kailangan niya.
"Toti, huwag mong gawin yan!" Sigaw ko, tumakbo ako papunta sa kanya. "Huwag kang lalapit, Jimmy!" Boses ni Toti pero hindi siya nakatingin sa akin, parang boses na galing sa ilalim ng tubig. "Ang ganda niya, Jimmy, ang ganda niya. Hindi ko kayang tanggihan. Wala siyang kaluluwa, Toti. Hindi siya tao. Kung wala siyang kaluluwa, bibigay ko ang sa akin." Sigaw ni Toti at dahan-dahan siyang lumuhod sa harap ni Nena. Si Nena nakangiti pero ang ngiti niya walang init, walang damdamin, parang linya lang na iginuhit sa porselana. At doon ko nakita ang pinakamasama sa lahat. Sa likod ni Nena, sa bato, at sa mga ugat na nakakabit sa kanya, may mga nakasabit na parang mga maliliit na bolang ginto. Parang mga ilaw na nakahiga. Sa dami nila parang alahas sila. "Ang mga yan, Jimmy," mahinang sabi ni Nena, pero malakas sa pandinig ko. Ang boses niya ay parang musika, sobrang linis, pero walang buhay. "Ang mga yan ang mga naunang umiibig sa aking ganda. Ngayon, ang ganda ko ay kanila na. At ang katawan nila, ipinapakain ko na sa lupa." Nanginig ako, hindi pala ginto, hindi pala ilaw. Ang mga yon, ang mga maliit na bolang ginto ay mga mata, mga mat ng mga taong nahumaling sa ganda niya. At ang mga katawan nila sigurado akong nasa ilalim na ng lupa kasama ng mga ugat ni Nena. "Huwag kang lumapit, Toti, ahas yan, demonyo yan." Sa huling sandali ko, alam kong hindi ko na kayang hilahin si Toti. Masyado na siyang malapit. Ang katawan niya, nakikita ko na ang hila ng ganda ni Nena. Pero naalala ko ang sinabi ni Mang Tonyo, ang ganda niya, iho, ay patibong, hindi siya multo na nananakot, siya ay gutom. Kung patibong siya, may kahinaan siya. Kung gutom siya, may kailangan siya. At ang kailangan niya, kaluluwa. Ang huling baraha na gagawin ko ay ang huling bagay na hindi niya inaasahan, ang pag-atake sa ganda niya dahil ang ganda niya, ang sandata niya. Hinawakan ko ang flashlight ko, ang flashlight na kanina'y mahina ang liwanag, ngayon ay naging matalas na sandata. Hindi ako tumingin kay Nena. Tumingin ako sa lupa at sa sandaling nakita ko ang anino niya, itinutok ko ang flashlight sa pinakaugat ng puno, sa bato ni Nena. Pero bago ko gawin yun, may sinabi ako kay Toti. "Hindi mo siya mahal, Toti. Ang ganda lang niya ang gusto mo. At yung ang ganda na yan, huwad. Ang ganda niya, walang kaluluwa. Wala siyang kaya, Toti, kundi ang magnakaw ng kaligayahan mo. Tingnan mo ang mata niya." Sa sobrang lakas ng sigaw ko, parang bumalik ang tunog sa gubat.
Galit na tumingin si Nena sa akin. Ang mukha niya, perpekto pa rin, pero ang tingin niya, puno na ng galit. "Huwag mong sirain!" Parang kulog na boses niya, pero parang galing sa malayo. "Ayoko! Kung ganda ang simula mo, ganda rin ang katapusan mo!" Itinutok ko ang flashlight sa mata ni Nena. Sa sobrang lakas ng ilaw sa dilim, parang bomba ito ng liwanag. Napasigaw si Nena. Hindi sigaw ng tao, kundi parang tunog ng basag na salamin. "Aray! Ang mata ko!" Biglang nagbago ang lahat. Ang liwanag sa paligid niya nawala. Ang perpekto niyang mukha, unti-unting lumabas ang mga lamat. Sa kanyang pisngi, parang lumabas ang mga butas ng insekto. Ang balat niya, na kanina'y porselana, ngayon ay parang lumang kahoy na binutas-butasan. Ang damit niya, hindi na puti kundi parang lumang tela na puno ng dumi at lupa. At ang ugat, ang ugat na nakakabit sa kanya, biglang umakyat at parang hinigpitan ang yakap sa katawan niya. Ang ganda! Nawala. Ang natira ay ang totoo. Isang bagay na matanda, nabubulok at kumakain ng kaluluwa. Si Toti, biglang nagising. Nakita niya ang tunay na anyo ni Nena at napaatras siya parang bata na nakakita ng halimaw. "Ano yan? Ano yan, Jimmy?" Umiiyak si Toti, ang boses niya ay nanginginig. "Ang totoo. Ang katotohanan ng ganda na yan. Ngayon, tumakbo na tayo." Nagsimulang gumalaw si Nena, mabilis pero hindi siya makalakad. Parang gumagapang siya sa lupa gamit ang ugat niya. Ang kanyang mga kamay, mahaba, at ang mga kuko, matatalim, parang sa hayop. "Hindi kayo aalis! Sa akin ang kaluluwa niya! Sa akin! Hindi niyo pwedeng kunin ang huli kong pagkain." Kinuha ko si Toti na parang wala ng lakas. Tumatakbo kami, hindi na nag-iisip, hindi na lumingon. Ang tanging naririnig namin ay ang galit na sigaw ni Nena na parang daing ng isang matandang puno na pinutol. "Babalik kayo! Babalikan niyo ako ang ganda ko! Babalik kayo para sa ganda ko!" Tumakbo kami hanggang sa makita namin ang kalsada. Nang marating namin ang kalsada, huminto kami, parehong hinihingal at puno ng putik. Hindi kami nag-usap. Alam na namin ang lahat. Ang babae, si Nena, ay isang sumpa. Hindi multo, hindi tao, kundi isang nilalang na nabubuhay sa ganda at kumakain ng kaluluwa ng mga taong napapahumaling sa perpektong anyo niya. Ang buong kwento ay ang katotohanan na ang isang ganda na walang kaluluwa ay ang pinaka nakakatakot na anyo ng demonyo. Ang ganda niya ang bitag. Ang ganda niya ang kamatayan.
Kinabukasan, umuwi kami. Hindi na nag-usap pa tungkol kay Nena. Si Toti, nagbago, hindi na siya mayabang. Tahimik na siya at laging nakatingin sa malayo. Pero ang mata niya, may buhay na. Bago kami umalis, nakita ko si Mang Tonyo. "Salamat, Mang Tonyo, pero paano mo nalaman?" Ngumiti lang siya. "Lahat ng kwento may katotohanan, iho. Ang ganda, madaling makita, pero ang kaluluwa, mahirap hanapin. At kapag may isang ganda na walang kaluluwa, iho, yun ang simula ng tunay na kakilakilabot." At hanggang ngayon, si Toti at ako, nag-iingat kami. Sa tuwing may nakikita kaming sobrang ganda, parang may boses na bumubulong sa isip namin, "Huwag mong tignan ng matagal, baka walang kaluluwa." Dahil ang ganda, Jimmy, ang ganda na wala sa lugar ay isang lihim. At ang lihim na yun, hindi dapat hinahanap.